Ng marikit na kaisipan at marikit na pananalita. Ngayon ay ating tunghayan ang tula na ihahandog ni Cani Catriona Duazo, isang mag-aaral mula sa unang baitang. Palakpakan natin siya.
Wikang.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Cani Catriona E. Duazo. Wikang Pilipino. Wikang Pilipino, wika ng bayan, wikang nagisnan mula nang isilang, mula sa tahanan kami sinasanay. Ito ang gamitin, aming ikarangal, maging sa paaralan, saan man magtungo, hindi kinahihiya, sabitin ng dila ko, batang Pilipino, ako bihasa dito. Kaibigan at kalaro ay nagsasalita nito. Pinagtanggol ito ng mga bayani sa makabagong panahon. Di dapat isantabi, kapayapaan, kalayaan, ito ay maging saksi. Wikang Pilipino, isasabuhay natin. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas na siyang idolo, pinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, gawa at salita, pagka-Pilipino hindi mawawala.
Salamat, Cani! Napakagaling naman! Ang musika ay isang mahusay na pamamaraan upang lalong mapalaganap, mapatibay at mapaunlad natin ang ating kamalayan bilang isang Pilipino.
Very good. Picture kami.
Kaya tawagin natin si Carleslie Mayumi Paimlayan, mag-aaral sa unang baitang, para maghandog sa atin ng isang awitin.
Hi. Smile, Okay. Okay, sige kayo, anak, sa imo.